Sugatan ang 11 katao sa isang tren sa London matapos pagsasaksakin ng isang lalaki. Habang niyanig naman ng magnitude 6.3 na lindol ang bahagi ng Hindu Kush region sa Afghanistan kung saan 5 na ang kasalukuyang nasawi. Ang mga balita mula sa ibayong dagat, tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa England, nasa kote na ng mga otoridad sa London ang 32-year-old na lalaki na suspect umano sa pananaksak sa 11 katao sa isang tren. Wala namang nasawi mula sa mga biktima, ngunit kasalukuyan nagpapagaling pa rin ang mga ito sa ospital. Ayon kay London Deputy Chief Constable Stuart Cundy, nagpapatuloy pa rin ang kanilang investigasyon hinggil sa insidente, ngunit una nito ay pinahayag na hindi umano terorismo ang nakikitang motibo ng pananaksak. Dalawang lalaki ang unang inaresto ng mga otoridad, ngunit kalaunay pinalaya rin ng isa nang makumpirmang hindi siya kasama sa umano'y naganap na mass stabbing. Sa iba pang balita, niyanig naman ng 6.3 magnitude earthquake ang Hindu Kush region sa Afghanistan nito lamang umaga ayon sa ulat ng US Geological Survey. Sa inisyal na pagtaya ng ruling government na Taliban, 5 na ang kumpirmadong nasawi mula sa lindol habang mayroon namang naitalang minor injuries at pagguho ng ilang mga gusali sa nasabing rehiyon. Habang kasalukuyan pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa posible pang maidagdag na death casualty. Kung saan matatandaan nito lamang Agosto ay nasa mahigit 2,000 residente ang nasawi mula sa naitala noong magnitude 6 na lindol. Mayroon namang nasa mahigit 500,000 katao ang naninirahan sa nasabing apektadong lugar. At yan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.